Ah, magandang hapon guys. Ah, itong oras na to eh papauwi ako, nadaanan ko lang itong lugar na sakahan dito sa amin. Actually, ito na lang ang sakahan dito sa lugar namin kasi yung iba na-convert na sa palaisdaan. Ito yung tinatawag nilang minangon o panagulan. Dito nagtatanim ng palay, ah, halos dalawang ani ata ang tinatawag nila rito, yung tinatawag na alangan. Tinatamnan po yan ng variety, variety na palay kung tawagin. Nang minsan po i-picture ko itong lugar na to, ah, makikita niyo yung mga ibon, tagak kasi pinapatuyuan. Ayan guys. Ah. Oh, siguro po hindi ako nagkakamali, may isang ektarya pa itong mahigit yung lugar na ito pinagsasakahan. Ayan, medyo madilim na guys kasi nasa five thirty na. Ayan. Isang araw po dito kung natatandaan nyo, ayan, tas may kubo na yan, medyo madilim na nga. Yan may umuhuli ng sugpo. Halos palubog na po yung araw. Guys, ah.
Magbabaka sakali may-ari nito, baka sakali mag-ani ng maganda. Actually, nag-ani naman sila ng maganda ng nakaraang sakahan. Anihan. Maganda naman po eh, nakakuha ata sila ng pangbenta at saka pang isang taon nilang kain. Ayun, dapit hapon na po, makikita na yung paglubog ng araw doon sa gawi doon. Kasi ito yung daan pa pauwi sa amin. Uh, actually, itong lugar namin eh, medyo liblib pa kung tawagin. Kasi nga po eh bukid. Pero awa naman na ng Diyos, meron na kaming mga kaya kagaya niyang street light, uh, simentadong daan, at saka may linya na rin po ng internet dito. Kumbaga sa kawan po, kasi ito nung early nineties, nagkaroon na ng karsada. Actually, nung panahon po ng eighties to, nilalakad lang namin eh, daan tao lang to. Wala pa yung karsada na eh. Kaya medyo hirap pa po kami. Ngayon, marami na pong bayan. Ay, may mga ginagawa na po rin sa loob, ayan. Pag-aari po yan ng sampare, yung lugar na yan. Dati po, kubo lang yan eh, ngayon eh. Kina, kinakain ata nung anay. Ayan, ayan. Ang guys, malapit na ako sa bahay. Ah, karamihan po rito ng ano, ng tao, may mga sarili naman sasakyan para madali sila makalabas. Okay, sa inyo ang aming nakikita po yung bubong na yun, ayun, ayun. Amin po yan. Yan na po yung bahay ko. May maliit na bakuran. Ayan yung aso kong pasaway, nakalabas na naman. Ay, saan ka na naman pupunta? Uwi, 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 uwi. Ayan yung aso kong pasaway. Uwi! Ayan yung aso ko pong pasaway. Ayan guys, ito yung aking munting bahay. Ito po yung isa na yan sa kapatid ko yan. Sa likod doon sa akin. Duplex kami. Ito yung bakuran ko yan, yung may mangga na yan.
Ah, may mga tanim kaming ilang pirasong halaman guys. O, paano po, hanggang dito na lang at kapraso lang itong video ko, pang update lang. God bless po sa lahat.